Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ito na yung pinakahihintay mo. Meron lang akong request sa iyo bago ko umpisahan. Kung meron kang ibang bagay na ginagawa ay itigil mo na muna at ituon mo ang buong atensyon mo sa panonood ng video na ito. Dahil ngayon ay malalaman at mauunawaan mo ang sikreto ng mayayamang negosyante. Kilala mo ba siya? Siya si Tony Tan Caktiong, ang may-ari ng Jollibee. Kung mapapansin mo, napakarami ng branches ng kanyang negosyo, hindi lang sa Pilipinas, pati na din sa ibang bansa. At sa sobrang dami ng branches ng kanyang negosyo, ay sobrang dami na din na nagtatrabaho para sa kanya. At kasabay nun ay ang pagdami ng kanyang oras. Pero ito ang tanong, nakita mo ba siyang nagbukas ng pinto, nag-serve, o nag-counter sa Jollibee? Hindi, di ba? Ang tawag sa sistema niya ay leverage. Ang leverage ay ang pagpaparami ng oras, kasanayan, kaalaman at pagsisikap sa tulong ng ibang tao. Ganito tumatakbo ang leverage. May dalawang magkaibigan, si Jules at Ron. Sila ay kumikita sa pagbebenta ng taho at kumikita sila ng eight hundred pesos sa bawat nauubos na container ng taho. Si Jules ay nakakabenta ng isang container ng taho sa isang araw at meron siyang eight hundred pesos na kita. Si Ron naman ay may ibang diskarte. Nag-hire siya ng fifteen katao at binabayadan niya ng five hundred pesos kada container ng taho na nauubos. Ang kita ni Ron kada container ng taho na nauubos ay three hundred pesos. Sa sampung katao, ang, ang total na kita ni Ron sa isang araw ay four thousand five hundred. Ang tanong, pag si number one ay nagkasakit, may kita ba si Ron? Oo naman. Pag si number two ang nagkasakit, may kita ba si Ron? Oo naman. E paano kung si number three, si number four, si number five at si Ron ang nagkasakit, may kita pa ba si Ron? Siyempre naman, dahil may mga tao pa din nagtatrabaho para sa kanya. E paano kung si Jules ang nagkasakit? May kita pa ba siya? Wala na. Dahil siya ay work hard and only on his own effort. Ang tawag sa diskarte ni Jules ay work hard, no work, no pay. At ang tawag naman sa diskarte ni Ron ay work smart, no work with pay, leverage.
Kaibigan, ngayon na nalaman mo na ang ginagawa ng mga mayayamang negosyante at kung gaano ka-powerful ang leverage, alam ko na tumatakbo sa isipan mo na kung saan at anong business ka magsisimula na hindi limited ang market mo kundi international. Kagaya ng kay Tony Tan Caktiong, may good news ako sa iyo kaibigan. Hindi mo na kailangang gumastos ng milyon o daang libong piso, kagaya ni Tony Tan Caktiong. Dahil kaya mo na magkaroon ng negosyo at mag-leverage na hindi lang sa Pilipinas ang market mo, kundi international. At pwede kang kumita ng five thousand, ten thousand, o twenty-four thousand daily kung gusto mong ma-experience ang sarap ng buhay kapag nagle-leverage ka at kumita ka ng mas malaki.